So much po sa lahat ng sumuporta sa akin.
Kahapon, ang naipon ni Vince ay Kapakpak!
<gasps> Pangilan ako?
So, kahapon si Kapakpak ay nakaipon na one thousand five hundred forty-nine dollars!
Wow!
Graduate!
Galing! Graduate si Ate Hazel! Congrats!
Ha?
Hey, congratulations!
Grabe no?
It's celebration!
Hana, Dalagang Probinsyana!
Yes! Number six tayo, guys! Kala ko number eight ako.
eighty dollars! Congrats, graduate din!
Galing!
So, meron tayong dalawang gumraduate ngayon.
Tayo, guys!
Ang ating number five ay si Hana, meron siyang mga ninety-one, no? Ang number five ay si Vince T V Official mula sa Team Pahuway.
Tada!
No. Na nakaipon, tignan natin,
Graduate! Taray! Thank you sa lahat ng nanood. Thank you so much kay Idol Jeff sa pagsali sa akin sa challenge na to.
one thousand eight hundred seventy-three.
At
Ngayon, ang naipon ni Vince ay
tayo guys ay... Ay, ligtad.
one thousand.
Graduate!
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
So, naka-live si Idol guys.
G J?
Hmm. Tayo nag-aabang.
Nandyan, gising? Gising, J J?
Stranded pala po sila sa Boracay.
Oh! Kamusta? Anong gago? Putang ina.
Na-miss niya yung mga anak niya.
J J! Pakis mo na ako. Kiss mo na.
Hmm. Miss niya na si J J.
So, dapat meron na silang one thousand two hundred. one thousand two hundred. No. Tama ba? twenty-four eh. one thousand two hundred. <coughs> one thousand two hundred dollars. At ang ating dollar ngayon ay fifty-eight point eighteen. <coughs> Grabe. Sabi ni Ann Banzon. Shout out kay Ann Banzon at kay Gerald Advincula, shout out. Pentadeka, maganda mag-activities dun sa kabilang side ng Boracay doon. Mag-island hopping kayo. Dami maganda island katabi na yan. Oo, sa ano? Sa next na pagpunta ko dito. Oy, Jasmine Agravante, shout out. Kumusta si Tito?
Lapit na guys, mag one K.
Camarines Norte, Bicol, idol, madaan ka lang sa sinabi mong pinaka pangit na kalsada sa Quezon. Anak ko, awas.
<laughs> Pati mga pangit na kalsada nabanggit.
Wala, ma, wala talaga, ma, hindi kahit anong gawin. Di sa, di sa Quezon yun, sa, oo nga, sa ano, no?
Saragay.
Sa Pagbilao.
Saragay, pinakamalala.
Ano ba yung isa?
Ragay idol. Saragay.
Yung isa pang, ano, sakop ng Quezon, diyan nag-umpisa yun, yung may isa pang lugar.
<laughs> Saan ba yun?
Oh. May isa pa, ano ba yung lugar niya isa?
Nag- lugar namin guys.
Sakop ng Bicol.
<laughs>
Grabe ang mga lubak-lubak doon.
Saragay. Saragay po yun.
Kaya naman pala. Atimonan, oh.
Ako, ka ako.
Jamil, shout out. Oy, one thousand na tayo.
Yan na.
Okay.
Uy, nakakakaba.
So, one thousand two hundred dollars. Unahin natin ang gunggong. Tingnan natin. Ang ating number two ay si Kahaw. Hindi ko na sila nililista kasi sinesearch ko na lang sila. Dalawa na lang sila kabungot eh. Okay, si Kahaw ay nakaipon ng six hundred forty-three dollars. <clears throat> Medyo okay to, medyo maganda to. Kasi meron pa tayong natitirang five days. Ang naipon ni Kabungot ay one thousand twenty. Oh, one thousand twenty. Ngayon, ang naipon niya ay one thousand one hundred fifteen dollars. So, medyo nakahabol ng bahagya. <clears throat> Effect, effect, effective yung, yung script na yun. Yung sa grinder. <laughs> Kahit tumaas na revenue. <laughs> Yan, tumaas. Kahabol oh. <clears throat> Dati ang, ang hinahabol lagi one hundred fifty, one hundred forty, one hundred fifty. Ngayon, ang habulin na lang niya ay one hundred. Hindi niyo pa alam sila ano, sila si Dalubhasa at saka si Kabansot ha.
Ay, nalagpas na tayo guys.
Kung baka mamaya Kat Taurus Vlog.
Yun. Amihan na.
sixty-three dollars.
Ay!
Wow! Pero mababa. Dapat yan, paabuti mo ng five hundred. Kahit paano. Oo. Oh, sige, katawag ka na, kulang sa support. Sige lang. Darating din ang time natin dyan. Number thirteen.
thirteen na guys.
Oh, ang ating number thirteen ay mula sa Piñan na si Nonoy Marilo. So, meron ng twenty-one thousand si Kapayaso. No? Si Nonoy Marilo ay merong four hundred eight dollars. Oh, number thirteen yan. four hundred eight dollars ang naipon ni Nonoy Marilo.
Excited na ba kayo guys?
Ikaw, Noy, sikapin mo rin na maka, makaabot ka ng five hundred. Napakaganda niyan. So, meron ka ng twenty-three thousand, no? seven hundred thirty-seven. Yan ay sa fifty-seven, ano ba? four fifty-eight. Number twelve. Hmm. Ang ating number twelve ay si Kuya Obet. Yan. Ito siya sabi ko. Oh. Si Kuya Obet ay nakaipon ng five hundred fourteen. five hundred fourteen dollars.
Ang daming viewers ni Idol, one point two.
So, maganda na to. Pero, meron ka pang five days. Um, sikapin mo. Malay mo, maka one thousand. Number. Saan ba number tayo?
Number eleven.
eleven. Ito. Look. Tama. Number eleven ay si Sue. <coughs> No. Si Sue ng Bukana
Let's go!
na nakaipon ng five hundred fifty-eight dollars.
Ito.
Yan. five hundred fifty-eight. Di na umusad si Sue ah. At sa peso, <clears throat> meron na yang nasa mga ano siguro, mga thirty thousand siguro. Ayun, thirty-two thousand four hundred sixty-four. Okay. Number ten. Aba. Unti-unti, oh. Unti-unti. Ang ating number ten ay si Tolits! Ba? Si Tolits ay nakaipon ng
Tududun.
six hundred sixteen dollars. Yun, six hundred sixteen dollars. Number ten yan. Oh, at least nakalagpas na siya ng five hundred.
So, tayo ay pang ilan kaya?
Number nine. Yan. <clears throat> Ayun. Na. Ano yan? Oh. Tignan mo, sakit daw ang tiyan. Ang ating number nine ay walang iba kundi si <clears throat> Nick Nick. Si Nick Nick ay nakaipon ng one thousand eighty dollars. Parang hindi umangat ah. Oh, nadagdagan lang siya ng three dollars.
Parang nakakapanibago kapag mahinahon si Idol Japer mag, mag, ano, magbanggit.
Ito, bagsak. No, one thousand eighty dollars ang naipon ni Nick Nick.
Kasi laging natawa bigla eh.
Kuya Noli, shout out. So, meron ka ng sixty-two thousand.
Yun, shout out kay Kuya Nolly.
Yan. Number, number eight.
Yeah. Number eight.
Teka lang. Wait lang, guys.
One po lang nanonood oh.
Ha?
Number eight.
Number eight. <clears throat> Ang ating number eight ay walang iba kundi si si Chong Luis. Ito. Maganda dito. <clears throat> Si Chong Luis ay nakaipon ng kahapon.
Ilan tayo guys?
Tingnan natin yung kahapon. Si Chong Luis kahapon ay nakaipon ng one thousand one hundred ninety-nine dollars. Ngayon, ang naipon ni Chong ay <clears throat> one thousand three hundred thirty-nine dollars.
Wala. Dala.
Lakas ah. Lakas mo, Chong. Ibig sabihin pala, hindi, wala palang laban kay Chong mga team gunggong, no? No.
<laughs>
one thousand three hundred thirty-nine dollars ang naipon ni Chong at yan ay meron ng around Seven thousand nine hundred three. Ba?
Tayo na guys.
Oh, siyempre. Sunod na ako.
Sino nang kasunod?
Huwag mong alisin. Mag-edit pa ako. Mag- Mag-edit pa ako. Po. Hello, pizza. Sarap. Hindi na ako. Nagda-diet ako.
<laughs> Dahil.
Number seven.
Malabo ang mata. Sino ang number seven kaya?
Ang ating number seven ay walang iba kundi si Kapakpak.
<laughs> Ilan ako?
So, kahapon si Kapakpak ay nakaipon ng one thousand three hundred thirty-one.
So, ilan ako? <laughs> Kala ko pang seven ako or pang eight eh.
At ngayon, ang naipon ni Kapakpak ay one thousand five hundred forty-nine dollars.
Wow!
Graduate!
Galing! Graduate si Ate Hazel! Congrats!
Ha? Graduate! Palakpakan, palakpakan!
Yay!
Grabe, no?
Congratulations! It's celebration!
Bawi sa gasolina.
Galing!
Yan. So, congrats kayo, Kapakpak.
Galing ate!
Ibig sabihin, lahat ng mga babanggit ko ngayon, graduate na.
Congrats!
No?
Uy! <laughs> Tayo ay.
Number six.
Yan.
Number six. So, meron ka ng mga ninety thousand. Ba? Ang ating number six ay walang iba kundi si
Dun-dun-dun-dun.
Hannah Dalagang Probinsyana.
Yes! Number six tayo guys! Kala ko number eight ako.
<laughs> Hindi ka bukas na rin. Si Hannah Dalagang Probinsyana ay nakaipon kahapon ng one thousand two, one thousand two hundred five dollars. Ngayon, ang naipon ni Hannah ay one thousand five hundred eighty dollars. Congrats, graduate din.
Galing!
So, meron tayong dalawang gumraduate ngayon.
Yay!
Alain mo yun, oh. Wow! Bukas, tingin ko may maganda pang mangyayari bukas. Parang may nakikita ko eh. No? Number five. Ito.
Graduate na tayo guys!
Ang ating number five ay si Hannah, meron siyang mga ninety-one. No?
Today!
Wala na giveaway. No. Na nakaipon, tingnan natin, kahapon ang naipon ni Vince ay
Graduate! Tara! Thank you so much po sa lahat ng sumuporta sa akin, sa lahat ng nanood. Thank you so much kay Idol Jeff sa pagsali sa akin sa challenge na to.
one thousand eight hundred seventy-three.
At
Ngayon, ang naipon ni Vince ay
tayo guys ay... Ay, baliktad.
one thousand,
Graduate!
hmm, aba, tama ba to?
Tada!